Good morning mga kanaynays. Andito na kami ngayon sa Pulangi, sa pabahay kay Nanay Ana. Kararating lang po namin mga kanaynay. Samahan niyo po kami. Ayan si Nanay Ana mga kanaynay. Lapitan ko lang. Nanay Ana, kumusta ang pakiramdam na ilang kembot na lang tapos na yung magandang bahay mo?
Parang tuwan-tuwa na ako eh.
<laughs> Tuwang-tuwa na ako. <laughs>
<laughs> Kaya si Joel, bago. Niya na, naiinis ka ba sa bahay mo noon? Bako hindi na, kay maganda na.
Oh, masayang masaya na, ano, Nanay.
Masaya na ako.
So, preparado ka na, Nanay Ana, para sa ribbon cutting.
Mm.
Oh, talaga preparado na na si Nanay Ana sa kanya sa ribbon cutting. Oh, ilang kembot na lang magre-ribbon cutting ka na.
<laughs> Mm.
Galing. Tsaka ang luwag ng bahay mo, Nanay Ana. Ano?
Oo. May kusina, may kubita.
Oo. May sala ka, may kwarto ka.
Mm.
Tapos ang pinaka maganda talaga yung CR mo na sa loob na ng bahay mo.
Oo. Hindi na ako maglakad doon sa malayo.
Oo. Yung tulad ng dati na nadadapa ka dyan pag magtatapong ka ng alams na.
Oo nga eh. <laughs> Oo.
Di ba? Napakahirap sa edad mo na gano'n, nalalabas ka pa para mag...
Mm.
So ngayon, yun ang pinakamaganda talaga. Ano?
Mm.
Kumusta naman yung ano mo?
Tuhod?
Pangatawan mo na ni Ana.
Ay, ito, namamaga tuhod ko.
Yun ang dapat na number one na iprepara mo na ni Ana sa ribbon cutting. Dapat in good health ka talaga. Para ma-enjoy mo talaga yung ano, yung pag-turnover ng bahay mo.
Ito.
Kasi makurat siya.
Ay, kukurat sa ka na ni Ana.
Ano kukuratsa?
Hala,
Para makaipon ka ng pambili mong maintenance.
<laughs>
kailangan talaga pala.
Kurat ka.
Oo, sige. Mag-ano lang muna ako, gamot.
Kausapin mo yung tuhod mo, Nanay Ana, ha?
<laughs> Ah.
Nanay Ana, kausapin mo yung tuhod mo, sabihin mo makisama siya sa ribbon cutting.
<laughs> Mao na.
Para matindi yung kuratsa na ano.
<laughs> Ah.
<laughs> Oo. Ay, natutuwa kami sa'yo, Nanay Ana. At least, alam ko nag-uumapaw yung saya mo ngayon dahil patapos na yung bahay mo.
<laughs>
Damo sa pulbo.
<laughs>
Parang sinasadya, Toto ah. May galit ah.
<laughs>
Alam niyo mga kanaynays, ang kinis tingnan ng wall pag yung ginamit talaga ay Hardiflex. Patapos na din yung kusina. Yung sa kwarto naman to ni Nanay Ana, nilalagyan ni Joey ng bintana para maliwanag. Ito mga kanaynays yung lababo ni Nanay Ana, oh, ang luwag, ang haba. Talagang makakagalaw ka kahit madami yung tambak na hugasan. Kasi ang haba eh, luwag. Okay Nanay Ana, bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye, Ate Rinalyn.
Ingat kayo.
Mm-mm.
Ingat.
Ikaw din, Nanay Ana. Dapat in good health pagdating ng ribbon cutting.
Ingat kayo sa... <laughs>
Tulad ng sabi ko, Nanay Ana, before the ribbon cutting, kami ni Bibi Mix Vlog, dadalhin ka namin sa parlor para magpa-beauty. Ha, yun ang ano ko sa'yo.
<laughs> Pagupit. Ah.
At si Nonoy, si Nole.
Okay, bye-bye.
Sige. Bye-bye.
At sa ating mga butihing sponsors, Manay Tiri Anderson, Ma'am Beth Jones, Ma'am Marcelina, Ma'am Annie Haramilia, Sangkaid na Malinaw, Ma'am Joveta Bilesa Tejero, Ma'am Hayats, Ma'am Selena Barbosa, Miss Cayabyab, Miss Irene Bisuelan, Ma'am Hawaii, Ma'am Janet Galvan Salazar, Ma'am Okidoki ng London, Ma'am Ima Vlogs, Ma'am Faye Velasco, and Rose Aguirre Vlogs. Ang The Great Team Moreno po ay nagpapasalamat po sa walang sawang support. Kaya po patuloy kaming nakakapaghatid ng tulong sa ating mga kababayan. Huwag po sana kayong mapagod at magsawa. Ingat po kayo lagi. Thank you, thank you so much po.